15 o hanggang 15% ng fleet o air assets ng Armed Forces of the Philippines ang inilalaan para sa mga misyon kapag may kalamidad, delubyo at iba pang disaster. Sa militar, ang tawag dyan ay Humanitarian Assistance and Disaster Response, kasabay ng Search and Rescue Mission. Sa class ng helicopters, tatlo ang Super Huey, isang Bell 205, anim na Bell 412 utility helicopter, at 30 ang Black Hawk. Dahil sa trahedya noong November 4, dalawa na lang ang Super Huey na natira at grounded muna habang isinasagawa ang air crash investigation. Yung 30 Black Hawk S-70i nadagdagan ng lima sa seremonya ng Air Force nitong Biyernes upang tanggapin mula sa Poland ang bagong delivery. Ang manufacturer, ang PZL Mielec ng Poland, pero subsidiary ng Amerikanong aerospace and arms company na Lockheed Martin. Suma total, 32 Black Hawks ang order ng Pilipinas at i-deliver by batches. Lima pa ang darating ngayong Disyembre at ang huling pito pang Black Hawk ay sa second quarter ng 2026.
Dapat talaga yung upgrading ng ating SAR assets. Talagang dapat i-fast track. Ngayon may i-commission na 5 new Black Hawks and at the end of the year may darating pang lima. Nagplaplano din kami sa OCD, sa NDRRMC, na may drone capability din for disaster assessments. Kasi ngayon, heavily nagre-rely pa rin sa Philippine Air Force assets.
32 billion pesos ang kontratang pinirmahan noong 2021 para sa 32 new Black Hawk helicopters kasama ang training para sa mga piloto at maintenance crew. Multi-role din ang helicopters na ito.
These are utility helicopters. They're not dedicated to any one purpose. So aside from those dedicated, which are about 10 to 15% of the fleet, the rest can be used for multi-role purposes. But we need to invest in bigger platforms for both mobility, both logistics, and for HADR.
Bahagi ang bagong air assets, armas at kagamitan ng Military Modernization Program.